Noong unang panahon, may isang kahariang sagana sa ani at yaman. Sa gitna nito dumadaloy ang isang ilog na nagbibigay buhay sa lahat ng nilalang. Sa kahariang ito, may isang prinsesang may mabuting puso. Mahal niya ang kalikasan at madalas siyang mamasyal sa tabi ng ilog upang humanga sa kagandahan nito. Ngunit nang yumao ang matandang hari, ang kanyang anak na sakim at walang awa ang humalili sa trono. Inangkin niya ang ilog para sa kanyang sarili. Dahil sa bagong batas ng hari, hindi na maaaring gamitin ng mga tao ang ilog. Nagsimulang magutom at maghirap ang kaharian. Samantala, ang prinsesa ay lihim na umiibig sa isang mangingisda. Sa kabila ng pagbabawal, patuloy silang nagkikita sa tabi ng ilog tuwing gabi. Ngunit natuklasan ng hari ang kanilang lihim na pagmamahalan. Sa galit, ipinatapon niya ang mangingisda at ikinulong ang prinsesa sa tor. Sa matinding lungkot, lumuhod ang prinsesa sa tabi ng ilog at lumuha ng lumuha. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa tubig, unti-unting pinapalabo ito. Nagalit ang diwata ng ilog sa kasakiman ng hari. Isang matinding bagyo ang bumalot sa kaharian, winasak ang palasyo at tinangay ang hari. Nang humupa ang bagyo, bumalik ang ilog ngunit hindi na ito tulad ng dati. Naging madilim at malungkot ang tubig, tila nagpapahayag ng hinanakit. Mula noon, ipinasapasa ng matatanda sa mga bata ang alamat ng Ilog Pasig, isang paalala sa lahat tungkol sa pagmamahal, sakripisyo, at kalikasan. Habang lumilipas ang panahon, lumaki ang mga bayan sa paligid ng ilog. Ngunit sa halip na alagaan ito, dumumi at naging masikip ang ilog dahil sa kapabayaan ng tao. Ngayon, maraming Pilipino ang nagsisikap linisin at ibalik ang kagandahan ng Ilog Pasig. Sa sama-samang pagkilos, maaaring bumalik ang sigla nito. Ang kalikasan ay biyayang dapat nating pahalagahan. Kung ito'y ating aalagaan, magbibigay ito ng buhay sa mga susunod na henerasyon.